Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Kwento ito ng pinsan ng lola ng warrior ko na si Gerson. Walang eksaktong taon. Tubod, Surigao del Norte. Magandang umaga po, Pinuno. Ito pong kwentong ibabahagi ko ay karanasan ng pinsan ng lola ko sa naging biyanan nito. Tubong Tubod, Surigao del Norte po sina lola at yung pinsan niya na si Suping. May maliit na sakahan ng palay si Lolo Suping na ipinamana ng mga magulang niya sa kanya. Pagsasaka na ng palay ang naging hanap buhay nilang mag-anak. Dito rin nakilala ni Lolo Suping ang unang babaeng nagpatibok sa puso niya. At ito ay walang iba kundi si Carmen. Nakakasama niya ito sa pagsasaka at dito sila nagkakilala. Noong una, kaibigan lang talaga ang tingin nila sa isa't isa. Pero hindi nagtagal, nahulog ang loob nila sa isa't isa. Dito na nag-umpisa ang panliligaw ni Lolo Suping. Awa naman ng Diyos, naging kasintahan niya ito. Lumipas ang ilang buwan, nagpasya silang magsama sa iisang bubong. Pero may isang kondisyon ito. Kasama nilang titira sa bahay yung nanay ng babae. Wala rin kasi itong makakasama sa bahay kapag umalis na si Carmen. Yung mga ibang anak niya kasi, may kanya-kanyang buhay na rin. Tapos yung asawa naman nito, maaga ring namayapa. Kaya tanging si Carmen na lang ang natira sa buhay niya. Pumayag naman si Lolo Suping sa alok na kondisyon. Wala namang problema sa kanya kung kasama nila ang nanay nito. Gawa ng kilala din ito ni Lolo Suping at alam niyang napakabait na tao nito. Yung bahay nila noon, gawa lang sa kawayan at pawid. Yung mga tipikal na bahay kubo ng unang panahon. Tapos nakatayo ito sa sementeryo. Hindi kalayuan sa bahay nila, merong ilog. Ginawa ni Lolo Suping yung biyanan niya ng kwarto para kahit papano nakabukod ito. Lumipas ang ilang buwan. Nakarating kina Carmen ang isang nakakalungkot na balita. Yung lola niya, nahihirapan ng huminga at parang ilang araw na lang babawian na ito ng buhay.
Nung narinig ng nanay ni Carmen yan, nagpaalam ito sa kanila na pupuntahan muna niya yung nanay niya, lola ni Carmen. Gustong-gustong sumama ni Carmen dahil nag-aalala siya sa kalagayan ng lola niya. Pero hindi siya pinayagan ng nanay niya. Pinagpipilitan ni Carmen na sasama siya. Pero ayaw talagang pumayag ng nanay nito sa hindi malamang dahilan. Wala nang nagawa si Carmen. Hinayaan na lang niya na umalis yung nanay niya mag-isa. Pero naguguluhan pa rin siya at iniisip niya kung ano ang dahilan kung bakit ayaw siyang isama ng nanay niya. E lola naman niya yung pupuntahan niya. Kinaumagahan, dumating yung nanay ni Carmen. Dala-dala ang nakakalungkot na balita. Yung lola kasi ni Carmen, tuluyan ng binawian ng buhay. Napaupo na lang si Carmen at wala na itong nagawa, kundi umiyak na lang ng umiyak. Niyakap na lang ni Lolo Suping ang asawa niya para kahit papaano gumaan ang loob nito. Lumipas ang ilang araw, itong nanay ni Carmen, pansin nila na parang nagbago yung ugali. Hindi na nila ito makausap. Hindi na rin ito sumasabay sa kanila sa pagkain. Tapos hindi na rin ito naliligo. At palagi na lang itong nagkukulong sa kwarto niya. Ultimo paglabas ng bahay, hindi na rin niya nagagawa. Grabing laking pagbabago ng ugali nito simula nung namatay ang nanay niya. Hanggang napabalita sa kanila na yung kapitbahay nito ni Lolo Suping, buntis. Hindi ko na lang babanggitin yung pangalan, pinuno. Ayaw kasi ng lola ko eh. Yun nga, buntis yung kapitbahay nila. Kapitbahay, pero malayo ang pagitan ng bahay. Ganyan naman noon sa probinsya eh. Layo-layo yung bahay. Isang gabi, sinisilip-silip ni Lolo Suping yung kwarto ng biyanan niya. Tinitingnan niya kung maayos pa ba ang kalagayan nito. Dahil nung araw na yon, buong maghapon talaga itong hindi lumabas ng kwarto niya.
Tapos pagsilip ni Lolo Suping sa kwarto nito, wala yung matanda. Pero nakita niyang bukas ang bintana. Hindi rin niya napansing lumabas yun. Tinanong niya yung asawa niya kung nasaan ang nanay nito. Pero maski siya, hindi rin yun nakitang lumabas at hindi niya rin alam kung nasaan. Ang naisip ni Lolo Suping, baka dumumi o umihi lang ito sa labas. Wala naman kasi silang palikuran sa bahay nila eh. Nakahiwalay yon. Lumipas pa ang ilang minuto. Nagtataka na sila kasi parang sobrang tagal na niya. Hinihintay nilang umuwi yung matanda. Pero wala. Hindi ito umuwi. Hanggang sa nakita niyang tumatakbo yung asawa ng kapitbahay nilang buntis. Kasama ang ilang kaanak nito na may bitbit na itak at sulo. Tumigil sila sa tapat ni Lolo Suping at nagtanong ito sa kanya ng,
Ping, nakita mo ba yung aswang? Dito siya dumaan, papuntang sementeryo.
Sagot ni Lolo Ping.
Ha? Aswang? Wala. Bakit? Ano nangyari?
Sagot nung tatay.
Walang yang aswang yon. Balak pang kainin yung bata sa sinapupunan ng asawa ko. Kaya pala ang ingay ng mga alaga kong manok sa ilalim ng bahay. Inaaswang na pala yung asawa ko. Ping, mag-iingat kayo. May aswang na gumagala dito sa atin. Sige, una na kami. Hahanapin pa namin yon.
Matapos yan, pumasok na sa loob si Lolo Ping at kinuwento niya sa asawa niya yung nangyari doon sa buntis. Habang nagkukwento ito, biglang sumara ng malakas yung bintana sa loob ng kwarto nung matanda. Dahang-dahang lumalapit si Lolo Suping doon sa kwarto ng biyanan niya para silipin kung anong nangyari sa loob at kung papaano sumara ng ganong kalakas yung bintana. Pagsilip niya doon sa butas, may nakita siyang figura ng tao na natutulog patagilid. At yung tao na yon ay yung biyanan niya. Nandoon sa loob ng kwarto at mahimbing na itong natutulog.
Napaisip si Lolo Suping kung paano nakapasok ng kwarto yung matanda nang hindi nila napapansin. Inisip na lang niya. Siguro pumasok yun doon habang nag-uusap sila nung kapitbahay niya. Matapos ang gabing yon, kumalat na sa baryo nila ang bali-balitang may aswang na gumagala sa buong lugar nila pagsapit ng takip silim. Nung nalaman ito ng lahat ng tao sa baryo nila na meron ngang aswang, 5:00 pa lang ng hapon, nasa loob na sila ng kani-kanilang mga bahay. Hanggang dumating sa buhay ni Lolo Suping ang krisis. Sa kadahilanang wala na silang masakang palay at hindi na rin sapat ang kinikita niya sa pangunguha ng tuba para tustusan ang pangangailangan nila sa araw-araw. Namomroblema sa hirap ng buhay itong si Lolo Suping. Parang naging mainitin ang ulo nito palagi. Lagi na lang silang nag-aaway ng asawa niya at isa pang pinag-aawayan nila ay yung matanda, nanay ng asawa niya. Gusto na siyang paalisin ni Lolo Suping sa bahay, gawa ng sobrang baho ng amoy nito. Amoy anghit na hindi maintindihan yung amoy. Umaalingasaw na sa buong bahay nila yon. Ultimo yung kwarto nila ay nadadamay na din dahil sa kabahuan ng matanda. Nahihiya lang si Lolo Suping na sabihan yung nanay niya. Gawa ng biyanan niya eh. Kahit papaano nirerespeto niya ito. Kaso, ang tindi talaga ng baho. Masakit na sa sikmura. Ang sabi ni Lolo Suping sa asawa niya, "Carmen, bakit hindi mo muna palipatin yung nanay mo sa mga ibang kapatid mo? Hindi ka ba nasusulasok sa amoy niya? Pwede pa siguro kung tayo lang eh. Pero nadadamay na yung mga anak natin. Hindi na nila kaya yung baho na daladala ng nanay mo." Matapos ang diskusyon nila, kinausap ni Carmen ang nanay niya. Habang pinagmamasdan sila ni Lolo Suping, yung nanay ni Carmen, hindi nagsasalita pero galit na galit itong nakatitig kay Lolo Suping.
Sumapit na ang hapon. Dahil nga wala nang pagkukuhanan si Lolo Suping ng pambili nila ng pagkain, naisip niyang manguha ng isda at ulang sa ilog para meron silang ulam mamayang gabi. Kumuha siya ng matabang kawayan para gawin niyang lalagyanan sa mga mahuhuli niya. At kumuha din siya ng tuyong dahon ng buko para gawin niyang sulo. Sumapit ang gabi at nagpaalam siya sa asawa niya na aalis na siya para manguha ng isda. Umalis siya dala-dala ang sulo at sangot na gamit niya na panggapas ng palay. Habang naglalakad siya patungo sa ilog, pakiramdam niya may mga matang nakatingin sa kanya. Kahit medyo kinakabahan siya, dahil nga sa bali-balitang may aswang sa kanila, hindi ito nagpatinag. Iniisip niya kasi yung pamilya niyang magugutom kapag wala siyang naiuwing pagkain. Hanggang sa may narinig siyang malakas na pagaspas. Pero yung pagaspas na ito, hindi pagaspas ng ordinaryong ibon. Gawa ng yung pagaspas na yon ay tila ba nanggagaling sa malaking pakpak ng kung anumang nilalang. Tapos narinig niya itong dumapo sa isang malaking puno. Nagpatuloy lang si Lolo Suping sa paglalakad hanggang sa narinig na naman niya itong lumipad. Pero sa pagkakataong ito, nasa bandang itaas niya na ito na lumilipad. Napakalakas ng pagaspas nito na parang pinapatay niya yung daladalang sulo ni Lolo Suping. Maya-maya pa, sumigaw si Lolo Suping ng,
"Pisting yawa ka! Kilala kita! Subukan mong bumaba dito! Papatayin kita!"
Pagtapos niyang sambitin yan, walang ano-ano, sinunggaban kaagad siya nung aswang at nagbuno sila nito. Napakahaba at ang titigas ng buhok ng aswang. Ginagamit niya ito para ipangsakal kay Lolo Suping. Hanggang sa dahan-dahan nang nanghihina si Lolo Suping. Tapos bigla siyang kinagat nito sa balikat niya.
Doon naalala ni Lolo Suping na meron siyang daladalang sangot. Dali-dali niya itong binunot sa tagiliran niya at pinagtataga niya yung aswang sa likuran nito. Narinig niyang tumili yung aswang at binitawan siya nito. Maya-maya pa, nagtatatakbo ito papalayo sa kanya. Agad-agad tumakbo si Lolo Suping para makauwi sa kanila. Nung nakarating siya sa bahay nila, agad niyang wika sa asawa niya.
Carmen, tulungan mo ako. Pumunta tayo sa manggagamot. Inatake ako ng aswang.
Nagmamadali silang pumunta sa manggagamot nun. Naagapan naman ng manggagamot yung sugat na natamo niya. Pinauwi sila nito at pinagpahinga. Ilang araw ang lumipas matapos ang insidente na yon. Habang naglalakad si Lolo Suping papunta sa pinagkukuhanan niya ng tuba, nakita niya yung biyanan niyang naglalakad at parang pupunta ito sa ilog. Tinawag ito ni Lolo Suping. Ang sabi niya,
"Nang, saan ka pupunta?"
Sagot nito sa kanya,
"Ah, pupuntahan ko lang yung kaibigan ko. Matagal ko na kasi siyang hindi nabibisita eh."
Ah, ganun ho ba, Nang? Sige ho, ingat ho kayo. Pero duda si Lolo Suping dito. Dahil sinong kaibigan niya ang pupuntahan niya sa ilog? Noon pa man ay wala na itong binabanggit na kaibigan niya. Hinayaan muna siyang makalayo ni Lolo Suping at sinundan niya ito. Nung malapit na siya, nakita niya itong biyanan niya na nasa gitna ng ilog, nakatuwad, at parang may binubulong-bulong ito sa tubig. Nagulat si Lolo Suping sa nasaksihan niya. At doon niya napagtanto na yung bali-balita sa bayan nilang aswang at muntik na ding pumatay sa kanya ay walang iba kundi ang sarili niyang biyanan. Ngayon, pinuno, matagal nang patay si Lolo Suping, sabi ng lola ko. At wala na rin siyang naging balita sa pamilya nito dahil maagang umalis ang lola ko sa baryo nila. At dito na siya nakapangasawa sa Pampanga. Hanggang dito na lang po, pinuno. Ito po ang kwento ng pamilya ko tungkol kay Lolo Suping.
Okay, opinion ko sa kwento. Ang ganda. Sobrang ganda ng kwento na to. Pero, ang duda ko lang doon sa biyanan niya, hindi pa nito gamay ang pagiging totoong aswang. Kung nagegets niyo ako, at kung nakakasunod talaga kayo sa mga kwento ko, unang-una, hindi sila tatablan ng mga ordinaryong itak o kung ano pang mga bagay na makakasakit sa kanila. Lalo na kung wala namang alam na gamit pang kumbate yung binibiktima nila. Doon lang ako medyo napaisip, no? Siguro pwede nga silang tablan, pero gumagaling din kaagad. Kasi kung pakikinggan yung maigi yung kwento, nasa iisang bahay lang sila, di ba? Dapat makita o maamoy niya na meron yung sugat kung mabubulok man. Pero hindi eh. Di ba nga, nagkita pa sila sa ilog na parang wala lang nangyari. Marahil mabilis gumaling yung sugat na yon. Yun lang din siguro yung unang pagkakataon na merong tumaga o umitak sa kanya, kaya akala niya nasaktan siya. Pero kung ito ay isang matandang aswang, yung dalubhasa na sa kakayahan niya, hinding-hindi ito tatablan ng ordinaryong pagtatagalang. Maliban na lang kung ibinaon niya sa lupa yung itak niya o hiniwa niya sa kung anumang dahon. Kaso lang, magagaling yang mga yan eh. Alam nila yung dapat nilang gawin sa bibiktimahin nila. At saka, eto pa pala, dagdag info lang. Yang mga aswang, hindi yan basta-basta nakikita ng mga ordinaryong mata lang. Madalas na nakakakita niyan, medium o hindi kaya yung may malakas na third eye. Para din kasi yan silang mga multo eh. Kinaibahan lang, malakas ang sabulag nitong mga aswang. Kaya nga, hanggang ngayon, wala pang matibay na ebidensya na talagang nandiyan sila. Pero ako, personal experience ko, nakakita na ako niyan at naniniwala ako sa lahi nila. Pero kayo, anong opinion ninyo sa kwentong ito? I-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.